Hey guys, ngayon na ang tamang panahon para bumili ng Infinix Zero Ultra dahil ultra ultra talaga ang specs ng smartphone na yan. Para sa may ten thousand lang na magiging presyo niya ngayon. At walang bagong smartphone na merong ganyang klase ng specs sa may ganyang presyo ngayon. Naging possible ang ganitong specs sa halagang ten thousand is dahil dating twenty-two K ang S R P ng Infinix Zero Ultra. Saan ka makakita ng merong two hundred megapixel na main camera, one hundred eighty watts sa charger, AMOLED curved display, at malakas pa na processor kahit papano sa games. Kay Infinix Zero Ultra nyo lang yan makikita ngayon. Dimensity nine twenty ang processor ng Infinix Zero Ultra, same lang ng Dimensity seventy fifty na nasa mga bagong smartphone ngayon. Huwag nyo na lang pansinin yung kanyang antutu score dito dahil hindi ko alam kung bakit bumaba yung kanyang score. Dahil kayang-kaya ng Infinix Zero Ultra ang Warzone Mobile. Low graphics lang yan, pero super smooth ng gameplay ko dito. Malalaro nyo to guys ng smooth kahit medyo mababa yung graphics. Sa ngayon guys, itong mga bagong Note forty Pro Plus five G at Camon thirty five G at Redmi Note thirteen Pro, mga hindi advisable ang tatlong smartphone sa mga Warzone Mobile dahil puro mababa yung mga kanilang mga processor kahit pa mga bagong labas sila, pero hindi naman ganun mga kalakasan. Saka nakakapagtaka itong dalawang smartphone na to, hindi sila supported sa may Warzone Mobile. Maybe dahil nga bagong processor lang sila. Pero kahit maging supported yan, still mahina pa rin yung dalawang smartphone na yan dahil mababa talaga yung kanilang G P U. Hindi katulad nitong si Infinix Zero Ultra na kahit luma na, eh still maganda pa rin sa may Warzone Mobile. Saka napansin kong pattern ng mga bagong smartphone na lumalabas ngayon, like ng tatlo na yan. Mga bagong labas sila at puro mga bago yung processor. Example itong si Redmi Note thirteen Pro, around fifteen thousand guys yung kanyang S R P. Pero Helio G ninety-nine Ultimate na yung kanyang processor. Bagong pangalan lang. Ibig na maglagay sila ng totoong malakas sa processor na kahit luma na. Pero ang gagawin nila, maglalagay sila ng bagong processor na kahit mahina lang, basta masabi nilang bago. Katulad din nitong Infinix Note forty Pro Plus five G, biglang downgraded niya yung kanyang processor. Biglang seventy twenty lang. Galing na sila sa may eighty twenty, sa may Note thirty V I P. Pinili pa rin nilang ilagay yung mas bago, kahit mahina, kaysa maglagay sila ng luma, pero totoong malakas naman. Kaya dito talaga papasok guys yung mga ganitong klase ng smartphone na dating mahal yung presyo. At ngayon guys, napakamura na. Tapos maganda pa yung specs compare sa mga bagong labas sa mga smartphone ngayon. Sa display, same naman to ng mga bagong labas sa mga smartphone ngayon na merong AMOLED curved display, na merong one twenty hertz sa refresh rate. Isang downside lang guys ng mga lumang smartphone is sa pag-iwan na talaga yung mga Android version nila. Dahil naka Android twelve lang itong si Infinix Zero Ultra. Saka saan ka makakita guys ang sobrang bilis na charger sa halagang ten thousand lang. Then naka one eighty watts ngayon na charger guys. Super bilis nun. Wala pang thirty minutes is full charge agad yung smartphone natin.
Kaya sobrang panalo talaga guys para sa may halagang ten thousand to. Pero kung mabibili nyo to ng halagang fifteen thousand mahigit, eh para sa akin di na worth it ang Infinix Zero Ultra. Sa camera naka two hundred megapixel yan. Para sa akin medyo gimmick na yan dahil pang hype lang naman yan. Dahil most likely yung mga bibili ng smartphone na to, eh baka hindi naman gamitin yung ganyang kataas na megapixel ng camera. Dahil kahit yung normal na camera lang gamitin natin, eh goods na goods naman na siya. Kahit anong games naman ang laruin natin dito, eh playable naman sa may Infinix Zero Ultra. Lalong lalo nga kung Mobile Legends lang, saka naka dual speaker din yan. Sa ngayon hindi pa rin talaga nagmumura yung mga smartphone na merong ganitong klase ng processor na seventy fifty. Dahil same pa rin naman yan ng nine twenty na nandito sa may Infinix Zero Ultra. Si Realme ang isang huling gumagamit ng Dimensity seventy fifty sa mga smartphone nila. Ewan ko lang talaga kay Infinix, bakit hindi pa ginawa seventy fifty yung nilagay nila sa may Infinix Note forty Pro Plus five G? Dahil mas malakas nga yun, kahit luma na. Tapos supported pa ng four K video guys ng seventy fifty, dahil hanggang two K resolution lang guys. Yung bagong Infinix Note forty Pro Plus five G, kaya lugi talaga para sa may fourteen K na S R P na walang four K video. Para sa akin guys, kahit two to three years, goods pa rin ang smartphone na yan. Or even kahit five years, basta maiingatan natin yan. Dahil maganda talaga ang specs ng Infinix Zero Ultra. Hindi siya agad luluma dahil mataas yung kanyang camera, mabilis yung kanyang charger, at maganda yung kanyang display. Samahan pa nga ng five G at kahit papaano malakas sa processor na. Kaya habang meron pang stock case ng Infinix Zero Ultra sa may Shopee, eh wag na kayo magdalawang isip. Still napakasulit pa rin yan ngayon. Thanks for watching.